Guys, kurat kay akong mularay guys oh. Nga guys oh, sila.
Hello guys.
Guys,
Ulat na ta guys.
Dudoy baludoy oh. Mara sila guys. Kay bate mi kay hapit na mamalayi mi.
Marites na ingan katong timo yo.
Panawagan ni Marites. Andam na diha Marites ha. Karon pizza 23 sa Abril 2025.
Andaman ang marpil mo Marites ha.
Alas 6 sa gabi eh. Ay, alas 6 kay diretso dulog na.
Halang-halang taglito mag-iskabitsi tag bulad. Muna itong pitahe. Pitahe.
Paman nato luyo. Apa tong luyo? Naghan ako mga marasay ah.
Pagpara, sama dugo to.
Pamitbit mo kay naga picture, pahibalo. Itong mga mata, ipagbulikat ng mga mata.
Ay mamarasay nga basketball player oh. Eh, kuan? Di kanang siya nga ni varsity. Hmm? Kurat kaayo jersey oh.
Pinapiping.
<laughs>
Ilis ko ron.
Unsay ngalan tong bowlers long?
Ha?
Shout out na to siya, shout out ba?
Sa Bull Club?
Bowlers. Yung Mm.
One.
Ah, kadula na sa tabilong dire oh. Dula og danggit.
OCDA.
Shout out sa OCDE. Bull Club.
Shout out sa Mabunaw kay Pista.
Bull Club sa Oroquieta.
Bull Club Oroquieta City. Oh, na shout out na to, mamistahay.
Shout out sa Mabunaw kay Nan.
Ato jian.
Finland ron, kuro.
Ang nanot ba? Dalag balde.
Kamata, bahala.
Kanang klase sa putahe iputo. Ay, happy fiesta. Barangay Mabunao.
Tawag Hello Kitty.
Mabunao. Kuya ka, Bet? Bet? Malay eh. Yoyo. Okay ka, okay?
Okay na buhi.
Ha? Ilan na sa'yo?
Sila rin masayo.
Dire dahil si Marites.
Nagatubang.
Hoy!
Oy. Dili siya mukha og
Si Yoyo Balayo.
Oh, ay panglabay ng kuan
Sorry, di ko sinasadya.
Labay man ang isda. Ato bang loy?
Og ayo. Guys, mahaw tag lugaw. Lugaw with palm.